Okay mga ka-team, Team Danho.zee Auto Repair Shop. Handa magbigay ng DIY tips. Pasensya na ho kayo sa natagalan kami na mag-vlog about dito sa ating mga DIY tips about sa sasakyan yan. Meron tayo ditong overhaul na ano ba tawag dito? Suzuki Swift. Suzuki Swift, katukang makina, flooded na rin. Tapos ito, flooded rin dati. Pinorward lang sa atin. Tapos meron tayong MG, meron tayong Toyota. Yan, medyo old model na. Tapos meron tayong Nissan sa likod. Ngayon, ang tatapik natin mga ka-team is yung Nissan Almera. Bakit pagka nag-shift siya ng, pag umabot ng 60 kph to 80, pag nag-60, shifting ng shift, so pag nag-shift na ng 60, tapos to 80, merong jerking na nangyayari. Meron po siyang jerking na nangyayari. Ibig sabihin, may pumapalya siya pag pumatak siya na 60 to 80, lalo na pag loaded po kayo. Kaya may mga kasama kayo sa loob ng sasakyan, mabigat dala nyo, mararamdaman nyo yung pagkapalya niya, jerking siyang gano'n. Tapos pag nag-accelerator ka, bigla na naman ho ang mangyari is gaganda na naman ho. Ayan, kung hindi nyo pa nararanasan yan, panoorin nyo to at ituturo ko sa inyo about sa jerking ng ating Nissan Almera pagka pumatak na 60 to 80 kph. Ayun mga ka-team, ito pakita natin. Mga team, binabaklas nila. Ayan. Ayan, nagbabaklas sila Nissan Almera. And then babalik tayo dito sa ating tutorial. Ayan, ito, meron tayong mga binabaklas dito na troubleshooting. Susunod, naman ang ating mga iba-vlog. Okay mga ka-team, mapapansin natin. Balik na tayo sa ating vlog. Kung mapapansin nyo, yung ating spark plug is original Champion. Yan. Original Champion. Pero makikita nyo yung tip niya mismo. Saan ba makikita maayos? Hanap tayo kung paano natin makikita na maayos. Kuha lang ako ng papel para makita nyo. Kasi mas maganda yung may papel para kitang-kita. Wait lang mga katim ha. Ito, para sa mga nagkakaroon ng jerking 60 to 80 kph. Ayan, mapapansin nyo mga katim, meron tayong Champion na original dito. Kung mapapansin nyo mga katim, yung pinaka-tip gap niya, ayun, ito ha, napakalayo na ho niya.
Pagka naka-idle siya, halos okay lang siya. Okay yung idle niya, walang pagbabago. Pero pagka nag-revolution ka na o tumatakbo ka na ng 60 to 80, kumakawala na yung kuryente mga ka-team. Ayan. Ito yung spark plug. Kung mapapansin nyo, ayan, 4 na piraso yan. Dahil 1.5 tayo, 4 cylinder. Ayan. Teka lang, ayusin ko lang para makita nyo ang pagkakaiba. Ito, kung mapapansin nyo mga ka-team, napakalayo na ng gap niya. Ayan, napakalayo po ng gap niyan. Kaya pagka tumatakbo kayo ng 60 to 80 kph, ang nangyayari mga ka-team ganito. Mararamdaman nyo yung jerking. Ibig sabihin, jerking, namamalya. Namamalya po siya. Tapos pag nag-revolution kayo ng, tumapak kayo ng gas pedal o revolution kayo, mas piga, mawawala ho yung jerking. Ayun. Ito po ang dahilan niya. Dahil sa gap ng ating spark plug. Yan. Tapos, ito naman yung bagong spark plug na original rin po. Kung mapapansin natin. Champion. And kung mapapansin niyo yung gap nito, napakalapit po. Ayan o. Napakalapit po ng gap niya kesa dito sa isa na to. Ayan o. Napakalayo po ng gap niyan. Ayan, ito napakalayo. Yung luma, napakalapit na isa. Yan mga ka-team. Ito yung sinasabi natin. Pag naglilinis kayo nito, make sure na ang gagamitin nyo is yung toothbrush o kaya gasolina. Huwag kayong gagamit ng degreaser. Ang pinakamainam na gamitin nyo po is gasolina tapos toothbrush lang. Once na nagalaw kasi yung tip natin na yan, nagkakaroon ng problema. Sa idle, minsan nagkakaroon. Pero kadalasan po pagka ganito, ang nangyayari ho dito mga ka-team, pag lumayo yan, doon kayo makakaramdam ng jerking. Minsan sa mataas, sa 60 to 80. Tapos magiging normal na naman pag tumapak kayo ng accelerator. Ayan o. Mapapansin nyo, napakalapit ng gap mga ka-team. Compare nyo dito sa isa na to. Ayan o, napakalayo ng gap. Ayan. Sobrang, ito medyo malapit-lapit ng konti pero malayo-layo pa rin. Ayan o. Ito, malayo rin. Ayan o, sobrang layo. Ayan. Ayan po ang dahilan ng ating jerking mga ka-team. Kaya pag maglalagay kayo ng spark plug, make sure na ihahatid nyo siya doon sa lagayan ng spark plug hole. Huwag nyo siyang bibitawan kasi pag binitawan nyo, pag tumama ng ganyan, lalapit naman siya. Ayan o, ganyan, lumapit naman siya. Diba? Kaya ihahatid nyo ng mabuti para hindi siya madamage. Ito naman ang nangyari dito mga ka-team.
Brinash to na steel brush. Siguro malaking steel brush kaya umangat ho siya. Yan. Kaya nagkakaroon siya ng problema pag nananakbo na. Pero pagka nakaminor ka lang, naka-idle ka lang, wala akong problema nangyayari. Maayos ang idle, sumusunog naman na maayos. Yun nga lang, pagka tumaas na yung ano mo, takbo mo, 60 to 80, ayun ang nangyayari, nagja-jerking. Okay mga katim, maraming maraming salamat na naman ho sa inyo. Maraming naghihintay at sumusubaybay sa ating DIY tips sa Team Danhose. Pasensya na ho kayo, sobrang busy po talaga. Hindi kami makapag-vlog kaagad kasi marami pa ho kaming tinatapos na unit. Yan, marami pa ho nakapila sa shop. Yung iba po nag-i-inquire, hindi ko pa po ma-update sa mga nag-i-inquire. Pasensya na ho kayo. Dahil sa mga nagko-comment, di ko rin kayo ma-replyan agad-agad kasi oh, busy ho talaga kami sa shop mga ka-team. Yan, kailangan namin tapusin to, flooded. Ito, flooded din. Mga isang taon nang mahigit na hindi umaandar. Ito, katok makina, flooded rin, katok makina. Itong MG natin, misfire. Ayan. Okay mga ka-team, Team Danhose Auto Repair Shop, handang magbigay ng DIY tips. Paalam, goodbye.